In, iniimbestigahan na namin yan. In fact, meron kami na, na uh, natumbok na naman. Hindi lamang sa Bohol, maging sa uh, Mount Apo sa Davao. Ganon na ganon din nangyari doon sa within the buffer zone, naglipa na na para mga kabuti ang iba-ibang mga istruktura uh, ng mga negosyo na bawal dapat because that's a protected area. Paano napayagan? In fact, inamin ng D E N R, nung tanawagan namin yung D E N R, inamin nila at binigyan daw nila ng two years na palugit yung iba doon na illegal ang pagkatayo para alisin na. In the first place, bakit pinayagan? Dapat hindi mo napatay yun. Ngayon, nandyan na sila, nakapagnegosyo na, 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 na bastos ng kalikasan, bibigyan pa ng two years. Dapat agad-agad ang closure. Kaya sa susunod na hearing, magigisa ang D E N R.
Sir, ano yun? Lahat ng structures,
Hindi, yung, yung within the buffer zone. Yeah.
hindi lang yung isa na unang lumabas.
Pero ang, yes, ang question talaga doon, bakit napayagan? Di ba? Especially yung sa L G U na nagbibigay din ng B P L O, uh, B, permit. So yun, sama-sama natin. Okay, thank you very much everybody. Thank you. Thank you.